Yan po si Congressman Advincula ng Imus. Yan
And also, acknowledge din po natin ang ama ng Sangguniang Panlungsod. Palakpakan po natin, Vice Mayor Homer Saquilayan.
Andito po ako sa medical mission. Medical mission ng Cluster 5. Bayan Luma up to 9.
At para naman po, Bumati.
Ayan. Ayan, guys. May medical mission. So, ayun yung ECG. Pwedeng mag-ECG dyan. Mag-ECG. X-ray. Hindi, kuha na ng dugo. Doon, oh, may libreng sopas. Ang mayor ng Imus, Mayor Alan Advincula.
At para naman po bumati At magbigay ng mensahe, muli po natin palakpakan, Congressman AJ Advincula.
MAA. AJ Advincula.
Hi, good morning!
Hello!
Magandang umaga po sa inyong lahat. Unang tanong, taas ang kamay ng mga nagfa-fasting. Uy, ang dami naman nagfa-fasting. Alas 9:30 na halos. Taas ang kamay ng overfasting na. Uy, sus! Ang dami ng overfasting. Pero huwag po kayong mag-alala dahil sa lahat naman ng nagfa-fasting at lalo na yung inabot ng overfasting, meron tayong almusal na dala para sa inyo, para hindi naman kayo mahilo. Okay ba yun? Nahihilo na ba yung iba?
Yes!
Uy, wag naman ganyan. Baka ang tingin nyo sa akin, lechon, kurutin nyo ako. Ay, biro lang po, biro lang po. Tanong, bakit ba nagpapa-medical mission ang inyong congressman? Ito po ay dahil gusto namin ng Team AJAA na maibaba sa inyo, diretso sa tao, ang serbisyo medikal. Gusto namin iparamdam sa lahat ng taga-Bayan Luma na meron kayong congressman na maaasahan, meron kayong gobyernong maaasahan, meron kayong Team AJAA na maaasahan. Okay ba yun?
Okay. Pero ano ba ang mga dala-dala natin ngayong umaga sa ating medical mission? Siyempre, kasama na dyan yung libreng consultation. Kung saan lahat kayo nakapila po ngayon dito, pupunta dito sa harap para magpakonsulta sa aming mga kasamang doktor. Pagkatapos ng konsultasyon sa ating mga doktor, kung mayroong kailangan kayong mga gamot, ay bibigyan din po kayo ng mga gamot. Ito po ay libre. Wala kayong babayaran. Okay? So pagka may naningil sa inyo ng gamot, i-report nyo sa akin dahil dapat po wala kayong babayaran. At syempre, ang isa pang isinama natin dito ay yung ating libreng laboratory. No? So kung mamaya, pagkatapos po ng check-up ninyo, kailangan nyo ng libreng laboratory, ay isinama na natin dito. So ang dala natin ay blood chemistry at CBC, ECG, chest x-ray, at urinalysis. So yan po yung mga dala nating laboratory. Bakit sinama natin ang chest x-ray? Dahil alam ko marami sa inyo ang naghahanap ng trabaho. Para kahit papano, maipasa at magamit ninyo po yung inyong chest x-ray. Okay? Tanong, paano po yung mga nag-overfasting, Kong? Paano po yung iba dito, ang kailangan na laboratory ay wala dito, hindi nyo po dala? Okay, ito po ang gagawin natin. Taas nga po ulit ang kamay sa mga nag-overfasting na. Ayan. So marami lang nag-overfasting. Mamaya po, pagdating nyo dito sa harap, bibigyan kayo ng referral slip at saka ng request. Yun pong referral slip at request, pwede nyo pong dalhin sa MCI at sa Pilar, mas malapit sa inyo. Pagdala niyo po doon, ibigay niyo lang, wala rin kayong babayaran dahil libre ko pa rin sa inyo yung pong laboratory. Okay? Tanong, paano naman yung walang hindi dala namin na laboratory? Halimbawa, yung mga kailangan ng 2D echo dito. Hindi po namin kasi kayang dalhin yung mga ganoon dahil masyado pong malalaki yung mga aparato. Kaya, mamaya, ulit, bibigyan kayo ng referral slip, bibigyan kayo ng request, pwede niyong dalhin sa MCI o kaya sa Pilar, libre pa rin po ng inyong congressman ang inyong laboratory. Wala kayong babayaran. Okay? Okay.
Sunod, meron din po tayo ditong PhilHealth enrollment. Sino pa ba ang walang PhilHealth dito? Ayan, marami. Sa mga senior po ba natin, kompleto na lahat may PhilHealth? Okay. Para po sa mga senior citizen, libre po ang enrollment. At ang kagandahan, libre din ang monthly ninyo. Ibig sabihin, wala kayong babayaran buwan-buwan para sa PhilHealth. Yan po ay sa mga senior citizen. Para naman po sa mga hindi senior citizen, libre ang enrollment. Pero kayo ang bahala kung magkano ang gusto nyong bayaran buwan-buwan. So yan, kasama rin po natin yan ngayon. At syempre, dahil usong-uso ngayon ang pneumonia, inuna natin yung ating mga senior citizen. Sa lahat po ng mga senior citizen na nandito, may dala tayong pneumonia vaccine. Saan ba yung mga senior citizen natin dito? Ayan. Marami na pala. After niyo po magpa-pneumonia vaccine, bibigyan din po kayo ng mga masasarap na pagkain. Crispy pata, lechon kawali, chicharon bulaklak. Ay, ayaw niyo. Ay, biro lang, biro lang. At syempre, ang pinaka-importante din, isa sa mga pinaka-importanteng dala namin dito, ay yung HIV testing. Alam na po ba natin yung HIV? Familiar ba kayo sa HIV? So yung HIV po, para sa mga hindi pamilyar, ito po ay sexually transmitted disease na kung saan ay ang Imus po ay number 2 sa buong Cavite sa pinakamataas na HIV. So ako, para po doon sa mga gusto magpa-test, ay mayroon tayong testing dito para nang sa ganun, mas ma-address po natin kaagad yung ating problema sa HIV. Pero syempre, itong ating medical mission, hindi po natin kaya to ng mag-isa lang. Gusto kong pasalamatan yung mga tao na naging katuwang ko para maging posible po itong ating medical mission. Siyempre, unahin ko na ang ating pong Office of the Provincial Governor sa pangunguna ng ating Governor, Governor John Vic Remulla. Palakpakan po natin. Kasama niya ang Provincial Health Office Doctors and Midwives. Sila po yung nagbibigay ng libreng gamot. Palakpakan natin. Siyempre, kasama natin ang ating pong butihing mayor, Mayor Alex A. Advincula. Palakpakan natin. At siyempre, kasama po natin ang kanyang partner, ang batang-bata, Vice Mayor Homer Saquilayan.
At syempre, kasama po natin ang ilang mga konsehal na nandito.
Ayun pala ang Vice
Unahin ko na, Konsehal Attorney Wency Lara, Konsehal Lloyd Haro, Konsehal Sherwin Lares Comia, ang ating SK Federation President, Konsehal Glian Ilagan, si Konsehal Enzo Asistio, at si Konsehal Darwin Remulla.
Sir AJ Advincula pala ito nagsasalita,
Siyempre, gusto ko rin po magpasalamat sa ating City Health Office doctors, midwives, nurses, sa pangunguna ni Doc Ferdinand Mina. Palakpakan po natin. At siyempre, ang mga naghanap ng mga pasyente ngayong araw, ang Marites ng barangay, ang mga BHW. Nasaan ang mga BHW? Kaway-kaway sa mga BHW! Anong latest, mga Mars? <laughs> At syempre, gusto ko rin po magpasalamat kay Dr. Jen Haro ng Haromed and Diagnostic Center. Sila po ang kapartner natin para makapagbigay tayo ng libreng laboratory. At syempre, yung ating mga volunteer nurses mula sa EAC at sa St. Dominic, palakpakan natin. At syempre, ang lagi nating kasama sa lahat ng ating mga medical mission, libreng tuli, dental mission, ang mga kabatch po ng ating butihing mayor, ang Imus Institute Batch 86. Siyempre, gusto ko rin pasalamatan yung mga kapitan na kasama natin ngayong umaga sa Cluster 5, si Kap Dudes Esguerra, si Kap Melquidades Canaynay, Kap Ruben Bautista, si Kap Ray Borromeo, si Kapitana Nati Aquilino. Salamat, Kapitana, sa pagpapahiram po ng covered court. Kung hindi niyo po kami pinahiram, baka sa kalsada kami nagme-medical mission, no? Siyempre, kasama natin si Kapitan Edgy Reyes, si Kapitan Kent Salvador, si Kap Sosimo Camia, at si Kap Ben Tinen. Ayan. At bago po ako tuluyang magtapos, dahil baka nahihilo na talaga kayo, kurutin niyo na lang ako parang lechon, no? Ay gusto ko pong i-announce sa inyo, alam kong magagalit yung mga staff ko sa akin dahil sabi nila ako, huwag mo munang i-announce, pero gusto kong i-announce sa inyo na bukod po sa medical mission, siguro bandang mga mid-September, ay magkakaroon tayo ng libreng mga optical mission kung saan i-check natin yung mga mata ninyo at kung makita natin na kayo ay candidate sa pwedeng operahan sa katarata, ay ililibre ko rin po yan. Ha? Pero May mga hindi pa kasi ako pwede sabihin eh. Kagaya nung libreng reading glasses, hindi ko pa pwedeng sabihin yan sa inyo. Yung libreng eyeglasses, hindi ko pa rin pwedeng sabihin yan sa inyo. Pero, secret lang muna, ha? Okay. So muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang magandang umaga po. Mabuhay po ang mga taga-Barangay.
Muli, palakpakan po natin, Congressman AJ Advincula. At syempre, palakpakan din po natin ang buong Team Hadja sa pangunguna po ng ating butihing Mayor, Mayor Alex A.A. Advincula. And also ang ating batang-batang Vice Mayor Homer Saquilayan.
Thank you, guys.